Mahilig ka ba sa dogs, motorcycle modification, or even nature? Sakto para sa iyo ang video na to. Naka-racing clutch spring ka ba? Tapos sa unang gear may lagutok? Yung tipong parang kumakadyot kahit hawak mo yung clutch? So ito, panoorin nyo, baka sakaling makatulong sa inyo to. Kahit hindi kayo naka-racing clutch spring, pag lumalagotok, try nyo pa rin gawin.
So yun mga chong, no? Kaya ako binaklas to. Kasi pag nagpe-primera tayo sa unang kambyo, takak, gumaganon siya, lumalagotok. Sabi naman ng iba, kapag naka-racing clutch spring ka daw talaga, so yun daw talaga yung magiging tendency. Matigas. Talaga may lagotok siya. Sabi ng ibang nakausap ko, dapat hindi ko nilagay lahat yung lima. So phyto yan, racing clutch spring, nilima ko. So sabi nila dapat kahit tatlo lang daw. So yun, pinag-isipan ko kung itatatlo ko lang o ililima ko pa rin. Pero sa makakapanood nito, comment nyo naman kung anong naging problema ba sa inyo, may naging problema ba o wala nung nagpalit kayo ng clutch spring. No? So ano bang naging experience nyo nung nagpalit kayo? Either kahit anong brand man yan, basta racing clutch spring, syempre may katigasan yan. Ano bang naging problema nung sa inyo? So yun lang, no? Palitan tayo ng mga <laughs> kaganapan, no? So ako gumamit ako ng Y wrench. Tatanggalin ko to gamit ang 22 socket. So bubuksan ko, titingnan ko kung ano mga pwede makita sa loob. Kasi meron tong damper sa likod, yung parang spring din. Tingnan natin kung maluwag na rin talaga. So ito, isa to sa mga nakikita kong, ito naman sa neutral to. Although mabilis pa rin ibalik sa neutral yung sa akin, ang smooth ikambyo dahil nga nung nagpalit ako ng TRC na single shifter. Ang ganda niyang ikambyo mga chong, ang bilis i-neutral. Pero yan, kapag may total na baklas nyo naman din yan, nakita nyo na rin to, eh, kikilin nyo lang yan mga chong. Ito, meron tayong kikil dito eh. Para maging flat lang siya. Kasi isa yan sa mga nagkukos ng pagbagal matigas, may gatla kasi, ayan, may gatla-gatla na. So mahirap na i-neutral. Yan, yung iba mababaw pa, yung iba may kalaliman na ito, gaya niya malalim na yan. So yan, yung aalisin natin yan. So alisin muna natin ito mga chong. So ito na siya mga chong. Ayan o, may kalog na siya. Ayan, may kalog.
Ayan. So, pwedeng isa to sa dahilan. Kaya pag unang kambyo natin sa umaga, lalo umaga yung pag-start natin pagpainit, pag primera natin, tak, gumaganon siya, oh, tumatalon. Ayan. So, yun. So, yun. Maliban dun sa pag nakakabit siya rito, pag kinalog-kalog niya to ng left and right, left and right, pag may kalog, isa yun sa way para malaman kung meron ng, kung maluwag na itong mga ano, spring. Tapos, isa pa sa paraan, dahil binaklas na nga natin para mas ma-check natin. Ayan o, makikita nyo. Ayan. Gumagalaw na, maluwag na talaga. Ito. Ayan, isa, dalawa. Ito, medyo masikip pa tong isa. Masikip pa. Although may kalog na rin. May kalog na rin. Ayan, so itong dalawa, medyo konti lang. Eh, pero itong apat, lalo na to, tsaka to. Ayan, yung mga tama. Ayan, pag ginalog nyo, tutunog na rin yan. Yun, kasi nga, maluwag na spring. So, gagawan natin ng paraan to. Gagawin ko lang dito siguro. Dahil hindi natin siya matatanggal dahil nakaribit nga. At mahirap magtanggal nito, kailangan barinahin to eh. So, pukpukin na lang natin itong mga spring isa-isa para isusuksok natin to dyan sa pinaka-spring. Yan, ganyan, susuksok natin para mapipress siya paano, no? So, sisikip siya. Yan. So, yun lang muna. So, try ko munang pukpukin. So, yun, no? Na ano na natin, nasikipan na natin. Pagmasdan yung diferensya nung napukpok ko na siya, nung sinikwat ko, ayun, no? Wala nang galaw. Ayan, wala nang galaw. Diba? Ayan, no? Then, pakinggan natin yung kalog kung maluwag pa rin ba yung spring. <sighs> So, wala na. So, good yung ginawa natin. Ngayon, buuin na natin. Tapos, i-testing natin kung may lagatek pa rin siya. Tara!
Ito. Bali, nakikil ko na rin. Ganito magiging itsura niya mga chong. Ayan oh. Yan, ganyan oh. Yan, di ba nawala na yung parang guhit-guhit niya. Ayan, paikot. Paikot yan, paikot. Kabilaan. Pati yung dito sa side na to. Yan, yung ganyang side. So, ito, goods na to. Ayan oh, pwede nang ibalik. Makinis na siya ulit. Ayan, buuin na natin. So, tara. So, nalagay na natin yung langis mga chong. Bali, pinapasirculate ko na lang yung langis muna bago natin i-first gear, no? Kakambyo natin siya. Titignan natin kung lalagotok pa rin. So, yun. Pwesto ko lang siya mga chong. So, yun. Nandito tayo. Nakababa na yung center stand. Try natin yung ikambyo. Tingnan natin kung lalagapak siya. Kasi dito ako madalas maka-experience ng mga chong. Lalo pag umaga, yung papainitin ko siya. Tapos aalis na ako. May biyahe, ganun. Pag cambio ko, takak! Alam niyo yung feeling na parang half clutch lang yung nagawa nyo. Tapos pag cambio nyo, eh, pak, yung biglang kakadyo, tapos may lagotok. Ganun kasi madalas. So, yun, tingnan natin ngayon, no, dun sa mga ginawa nating practice kanina nung binaklas natin. So, tingnan natin kung gumana nga. Kung naayos ba natin yung sakit.
So, piga tayong clutch. Neutral. Apak. Wow! So, smooth siya, no? Wala siya yung lagapak na sinasabi natin, no? Isa pa. Sungkitin natin ngayon, tingnan natin yung neutral niya, no? Kung babalik ba kagad. Papakita ko sa inyo na on the spot. Tingnan niyo yung paa ko, mga chong. Sana kita, no? Ayan. Yun, bumalik siya kaagad sa neutral, no? Nakita niyo yun doon? So, isa pa. Clutch. Naka-neutral. Clutch. Cambio. Yun. So, goods naman. Neutral. Yan. Madali lang. Malambot lang din, no? So, medyo adjust lang tayo konti sa clutch natin kasi nga, nagalaw natin to kanina nung tinanggal. Ayan. Nung tinanggal natin yung crankcase. So, yun lang mga chong. Palagay ko na nahilot na natin yung sakit niya, no?
So yun mga chong, gaya nung dati, no, kukunin ko lang yung pagkakataon ko para magpasalamat ulit sa lahat ng mga natapos ng video na to. Sana sa problema ng motor nyo may natulong tong ginawa kong video na to sa motor ko. So yun lang mga chong, no, try nang try lang sa mga pagkakalikot ng motor. Pero siguraduhin nyo rin na medyo may konting knowledge kayo about dun sa gagawin nyo. So yun lang, mabuhay kayo at always fit and health, no. Peace out.